Abay, kaya pala biglang gumaling itong si Dorian Finney-Smith sa paglalaro sa Lakers laban sa Wizards, ito pala ang dahilan. Pero bago yan, mga idol, pag-usapan muna natin ang ginawang choke job neto nga ni Darius Garland laban nga sa Houston Rockets. Well, with the game on the line, mga idol, sa 3-pointer attempt nga dito ni Garland for the win sana, down sila by 2, ay siya nga ay na-foul ni Tari Eason. And well, 3 free throws na nga yan, mga idol, pero nang i-review pa nga yan ng mga referee, ay kanilang in-upgrade pa ito sa flagrant penalty 1 nang dahil nga nasa landing spot itong si Eason ni Garland. Ibig sabihin lang yan, 3 free throws and then ball possession pa at sila ay down by 2 points. So it's very likely na mananalo pa itong ang team ng Cleveland Cavaliers at lalo na nga itong si Darius Garland is shooting 90% from the free throw line buong season. Pero nang siya'y tumapak na dito nga sa free throw line, abay tumibok ata ng napakabilis ang puso neto nga ni Darius Garland. Kumabog ng mabilis at kanyang namintes ang 2 free throws out of the 3 free throws na pampanalo nga sana dito nga sa Cleveland Cavaliers, tapos hawak pa nila ang bola. And then sa game-winning attempt ni Donovan Mitchell para nga isalba ang lahat, abay hindi ito pumasok. And then si Garland nabigyan na naman ng pagkakataon para i-redeem ang kanyang sarili. Reverse layup pang panalo nga sana, pero ang nangyari, mintis pa rin <laughs> nung si Darius Garland. So definitely a heartbreaker para nga dito sa Cleveland Cavaliers. Ang dami nga nilang chances to win the game, pero at the end, talo pa nga rin. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng dahilan kung bakit biglang gumaling itong si Dorian Finney-Smith sa paglalaro para sa Lakers against sa Washington Wizards. Well, before this game ay out ito nga si Dorian Finney-Smith sa laban niya nila sa Clippers, pati na rin sa Brooklyn Nets. At ang dahilan, mga idol, ang dahil nagka-baby nga muli itong si DFS at kinakailangan na kasama siya ng kanyang ang asawa. At alam niyo ba, mga idol, during ng mga unang games si DFS para sa Lakers ay halos 5 points lang kanyang ina-average doon. At ang dahilan niyan ay meron pala kasing injury itong si Dorian Finney-Smith sa kanyang ankle na ngayon lang nilinaw ni Coach Redick sa bawat isa. Kaya nga wala pa siya sa starting lineup at very limited ang kanyang minutes na dahil may injury palang inaalagaan itong si Dorian Finney-Smith. Dahilan din ito kung bakit hindi maganda ang kanyang paglalaro sa first games niya bilang Lakers player. Pero after nga ng 2 games na pahinga, abay bigla-bigla na lang gumaling itong si DFS sa paglalaro. Tinala ang kanyang best game with 16 points on a very efficient 75% shooting sa field. At hindi lamang yan, ang dahil ang kanyang depensa din ay talaga namang napakaganda. At ang dahilan dyan, mga idol, ay dahil nakapagpahinga na itong si Dorian Finney-Smith at na-rest niya na ang kanyang ankle. At mukha nga ngayon ay mag-uumpisa nang makita natin ang tunay na galing, ang paglalaro talaga, ang playstyle talaga ni DFS para nga sa LA Lakers, yung nakita natin sa Brooklyn Nets na 3 and D player.
At kung talagang healthy na itong si DFS nang dahil sa kanyang pahinga na ginawa the last two games, ay malaking tulong ang maigagawa niya nga dito sa LA Lakers nang dahil upcoming game sila ay talaga namang napakabigatin. Laban nga yan sa Boston Celtics pati na rin sa Golden State Warriors. And let's see nga rin mga idol kung ito bang si DFS ay maipapasok na nga ni Coach Redick sa starting lineup nang dahil mukhang medyo okay na rin naman na ang kanyang ankle injury.